What's up mga boss? Ako'y nagbabalik. So ngayon ay ulit pag-uusapan natin yung pag-block ng inyong mga SIM at paano ito ma-unblock. So on my previous video, ayan, ito yung mga nag-comment. So halos lahat is nasa blocking yung problema. So I hope na hindi kayo gumamit ng VPN o Virtual Private Network. Kasi talagang pag kayo ay nahuli ni ISP o ni internet provider is mahirap na maibalik ang inyong mga data. So tara, simulan na natin. So first, punta tayo dito sa ating SIM card. SIM card na logo ng ating SIM, and then punta tayo dito sa international roaming. Ayan, sa pang-anim. And then, press natin yung on. Ayan. Your account must have sufficient balance to activate. Maintaining balance of 100 is required. So, at least 1 peso is pwede na. Pero if meron kayong 100 load or kaya nyong sumugal ng 100, so try nyo. So wait lang natin if may marireceive tayong text. So pag wala, ulitin lang natin kasi mukhang hindi magte-text yung talk and text kasi kanina ko pa na-try ito. And then nag-message na sila. So I hope na mag-message. Pero as you can see, wala. So ulitin natin. Punta tayo dito sa international roaming. Yan, and then on natin. Yan. So back lang tayo. Wait naman natin. Yan, wala pa din. So airplane mode tayo after that. If hindi talaga sila mag-text. So dito is wait nyo for around 20 seconds up to 1 minute. Yan, hindi kasama tong ML. Sa wifi ko yon. And then if umabot na ng 1 minute, so turn on nyo lang ulit yung inyong mga data. So ayan, isa yun sa mga way. If bumalik yung signal nyo, try nyo lang. And then next, wala pa rin tayong na-receive. So off natin. So dito, pag wala tayong na-receive, so huwag kayong mag-alala. Punta tayo sa settings mamaya. Yan. So ayun, may na-receive tayo. You may now subscribe to local prepaid offers. Subscribe to local prepaid offers. For more info, please call #888. So punta tayo sa settings. So naka-turn on na ang ating mga roaming services. So punta tayo dito sa SIM card and mobile data. Yan. And then scroll tayo sa baba, makikita natin itong O-roaming. So ayan yung laman ng O-roaming o yung data roaming. So hot destinations common across regions, Asia, Europe, Americas, Oceania, and yung isa, Africa. So yan yung mga paggagastusan nyo sa inyong O-roaming. Pag kayo ay nag-avail, dyan mawawala inyong load. Then dito yung sa orders. So dito tayo sa settings niya, and then automatically turn data package on or off. So hindi natin malalaman kung na-off natin yung ating mga roaming, and then hindi naman tayo mawawala ng load. Pero para sure lang, so turn on natin ito para i-off niya yung data roaming if ever na hindi natin na-off. So pwede din naman kayo mag-text ng roam off, send nyo lang sa 333. So try natin i-off. So international roaming tayo and then off natin. So dito na natin, wait natin yung message if wala. Ayan, flight mode tulad nung una, 20 to 1 minute, 20 seconds to 1 minute. So sa akin, ayan. Yan yung makita nyo, your request cannot be processed at this time. So need kasi nila ng 5 minutes na paggamit mo ng roaming services. So yung na-on natin sa setting is siya yung magto-turn off nun automatically. So if umabot na ng 1 minute, off nyo lang yung flight mode, balik nyo lang yung data, and then reboot nyo inyong mga phone. After that, I hope na bumalik inyong mga signal. Yun lang mga boss. Maraming salamat. Don't forget to subscribe my channel. I hope na nakatulong yung ating mga ginawa.